Ayan, good morning, good morning. Welcome back again to our channel, Kabuhid Mark. Of course, today's video, mag-inspection kami ngayon ng aming gondola. Dahil medyo critical yung ano natin, counterweight. Dito kami sa taas ng roof deck, ayan no. U P V C, pinatungan namin, nilagyan namin ng uh, wood, solid wood and pinolik. Dito si Safety James. Sa yung aming safety dito sa GenCon guys. Ayan, nilagyan namin ng I-beam, naka-welding yung paa niya sa harap. So, pakit na itong gondola natin. Ayan. Sine-check ni sir. Medyo critical yung ano natin dito. Dahil naka yung angle ng bubong niya pababa. Kaya dapat mas nakaangat yung harapan natin guys. So ayan, nakaangat naman siya. Yun yung pinangkalang namin, yung I-beam. Tapos may support na pipe. Complete yung ating counterweight. five hundred kilos yung isang side, yung isang side nandun sa kabila. So nilak din natin to ng ano, in case na mag-move siya pababa. Lagyan natin ng ano, uh, kable niya. Naka ano yan, naka-hook dun sa twelve millimeter na bakal. Nakalock ng U-bolt. Oh, in case na ano, magkaroon ng problema, meron pa rin tayong group. Second option pa yan. So ayan, nasa taas na yung ating gondola. So ayan, umakyat na yung ating gondola. Check natin kung mayroong galaw dito. Movement sa taas. Umakyat na yung ating gondola guys. Ayan. So kung nakikita niyo yung kable gumagalaw, umakyat na yung gondola natin. So ito yung ginawa nating patibay. So wala namang movement. Sir safety, chinik-check na rin. Goods naman. Dito yung I mean, dito yung ating uh, location sa counterweight guys, sa ibabaw ng rope sa bubong, kaya medyo critical. Yan, lagyan lang namin ng sapin. Tapos naka-counter tali. Yan, nakatingala siya. May support.
Oy.
So ayan. Check natin yung ating gondola. Ayan. Kung nakikita nyo, umakyat na yung gondola natin guys. Testing muna. Kasi medyo critical yung ating ano, ang ating counter. Counterweight dito sa taas.
Ay, oo. Yung sa may step.
Ayan yung ating paligid. Dito sa rope deck. Ayan. So ayan, paalis na si safety. Umakyat na rin yung ating gondola. Pababa na ulit. <clears throat> Sana. Ayun o. Galing na dito sa taas. Yan. So, okay gods. Walang movement. Tibay. So, dito tayo. Check natin yung kabilang ano guys. Kabilang boom. Ayan. Ito yung kabilang boom natin. Ayan, ang angle niya. So, kung makikita nyo yung ating ano, medyo critical talaga. Ayan o. Yung angle ng kanyang counterweight. Ayan yung ating counterweight oh. Kasi hindi na magkasya pagka inano natin. Pinosisyon natin yung position niya sa tamang position. Kaya ganyan yung naging position ng counterweight niya. Dito talaga yung location ng ano natin, isang boom. Kita nyo naman, wala na malagyan ng isang ano, counterweight. So goods naman yan. Meron din ano yan, nakalock na rin yan dun sa ano, in case of magkaroon ng ano, problema. Nakalock dun sa I-beam din sa pinagpatungan nitong pipe. Okay. So approve naman according to uh, safety head ng ano, project natin. Walang movement siya, goods lahat. So ayan guys. So ayan yung tropa natin guys. Nagre-ready na sila, naka rope grab, naka harness with proper P P E. Ayan yung ating gondola. Packet na sila. Ito yung aming genset guys. Masyadong maingay. Yan kami kumukuha ng supply ng ano, gondola. four twenty kasi yung main sa Meralco. Yung aming uh, transformer ng gondola two twenty lang. Kaya nag-genset kami. Alright. So ayan, packet na sila.
Ayan o. Ito naman yung ating basket ng ano, cable ng gondola. Ayan. Kung makikita nyo yung kable natin, pag umangat siya, ayan. Ngayon, pag bababa naman siya, dyan lang din siya papasok sa loob para di mag-ball-ball yung wire natin. Okay? So, ayan. Yung ating morning uh, daily routine. Check yung gondola, counterweight sa taas, pati yung baba. Tapos dito, yung ating ano, ako na muna yung nag-ooperate ng ano, genset. Saka nag-supervise sa baba. Ayun lang. So, ayun na nga guys, yung ating gondola nandun na sa taas. Kakapit na sila ng glass. Ayun o, ayun na lang dalawang floor. Punta dito. Ayan. So, ongoing na yung installation natin. So, hanggang dito na lang muna yung aking video. Thank you for watching and bye for now.